Yo, Quadro Alas three-time world champion. Shout out po pala kay Jimmy Boy Pitbull. At please like and subscribe Big Daddy Loft T V. So guys, mag-subscribe na kayo. Let's go.
Subscribe kayo kay Big Daddy's Loft. Okay lang, malakas kumain yan.
Thank you.
Mga kalapatids, suportahan po natin ang YouTube channel ng ating kapwa pigeon vlogger. Search nyo lang po sa YouTube, Big Daddy's Loft T V. Ayan, Big Daddy's Loft T V. Shout out sa'yo. Happy flying! Mwah!
Yo, welcome back mga kabagwis. Check. six oh five na o six oh ten mga kabagwis. Ayan. Binabasket na ni Gabriel ang ating mga Warriors. O, ayan. So hindi tayo maglo-load sa A P R at ilo-load na lang natin sa B B C. At based on weather update sa Rosales, Pangasinan is one hundred percent uulan bukas ng umaga. So hindi tayo babaka sakali. Ayan. So malayo-layo pa derby, mahirap na. Okay? So ayan. So binabasket na ng ating bata, Gabriel, yung ating mga Warriors. Ayan. Sipag. Lagi ba naman may twenty? Hmm, ayan. Kaya samahan nyo kami mag, ano, mag-load mga kabagwis sa loading station sa Bukal ng B B C Cavite. Let's go!
Narito ang ating Panginoong Kristo, ang ating tagapagligtas. Siya ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging.
Ah, good afternoon mga kabagwis. Yun na nga. So na late ni-release yung ating mga ibon. So dahil uh, sa sama ng panahon, ibinaba yung mga ibon natin mga bagwis. Then Dinaanan ng ating truck is traffic at baha sa Metro Manila. So yan, so kaya sobrang late na na-release ang ating mga ibon. So nga, release ang ating mga ibon ng one ten ng tanghali. So sa may bandang Imus na-release. Ayan, so ang A P R is nag-release sa may C five. So hindi naman tayo nagkarga ng A P R. So aabangan lang natin is ang release ng B B C. So doon natin kinarga lahat ng ating mga ibon. Okay? So ayan. So abang-abang na tayo. Let's go!
Many months later.
So ayan, weather update. Buti wala nang ulan mga kabagwis at medyo kulimlim pa ang kalangitan. Ayan. Pero wala na ang ulan. So abang-abang na tayo mga kabagwis. At ayan, may isang ibon parating. Ewan natin kanino yan. Ayan, oh. Salubong sa hangin mga kabagwis, tail headwind. Headwind sila, ayan. Oh. Yun, oh. Kung nakikita nyo, oh. Headwind dyan, oh. Hirap na hirap yung <laughs> ibon. Oh, ayan. Grabe hirap ng ibon, no? Salubong siya sa hangin. So ayan, so abang-abang tayo mga kabagwis. Okay, so lahat ng club nagbaba ng mga release nila mga kabagwis. Ayan, so abang-abang tayo mga kabagwis. Let's go!
Eventually.
Natin mga kabagwis. Sok! Ito, ayan. First bird pa lang natin, isa pa lang. Ayan. Hirap yung ibon natin mga kabagwis, lalo na yung maliliit dyan. Sigurado tatangayin yan. Sok! Ito first bird natin. Sok! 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 Ito mga kabagwis, tatlo. Ayan o. Oh. Awat. Awat. Oh, awat, awat. Ayan o. Oh, tatlo. Oh, ayan. Huh. Halahalabo ibon mga kabagwis. At malakas ang hangin yan, dalawa. Ito, confirm natin sa atin ito, confirm. Itong dalawa natin na yan. Nagkalat ang ibon mga kabagwis yan. Ah. Lima, anim.
Ron! Ay, oo, ah. nine yan, nineteen. May isa na dito sa loob. Ayun, ayun. Sok! Sok! Ito nga. Ayun. Sok! Ah, pang siyam. Sok! Sok! Ah, pang sampung ibon natin. Sok! Sampu o siyam, mga bagwis. Pang sampu o pang siyam natin. Ayan. one fifty-seven pala ni-release. Ayan, ayan. Sok! Pang labing dalawa yata to. Yung maliliit na ubo na iwanan na maliliit. Pasok! Pasok!
So, ito, ngayon lang dumating natin. Bagwis. Napapalayo sila. Ito, yung mabilis kong itim. O, ngayon lang dumating. Bali, <laughs> ilang minuto. O yan, no? twenty minutes silang nilipad ang Imus. Ayan, medyo late silang dumating. Malakas ang hangin. Headwind na papalayo sila, mga kabagwis. So, ayan. So, two, two, four, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen. So, parang kumpleto na yata tayo mga kabagwis. O, kulang pa tayo ng isa. Dalaw, isa o dalawa mga kabagwis, kulang natin. So, ayan. So, update ko kayo mga kabagwis saglit ha. Bibigyan natin ng patukaya mga yan. At gutom na yan sigurado mga kabagwis. Let's go!